Hmm. Ang sarap mga kamami. Hello mga kamami. Mm, eto. Hapon na naman. Naggawa ako ng aking hapunan. Gumawa ako ng, ng uh, pesto. Pero alam niyo na, hindi naman ito yung makatotohanan ng pesto. Ito pesto-pestohan lang. <laughs> So, siyempre may pesto yan. Bumili ako ng pesto na ganito. Yan, pesto. Tapos, nilagyan ko siya ng super greens, mga kamami. Ito, oh. Meron na bibili ng ganito dito sa New Zealand. Super greens. Mayroon na siyang kale. Uh, ano pa ba yung meron dyan? May chlorella, ano, wheat leaf. Ano ba meron dyan? Wheat leaf, uh, may barley leaf, may spirulina, at may broccoli. Di ba napakasustansya? Kaya minsan yan, inahalo ko yan sa pagkain, mga kamami. So ayan, nilagyan ko siya ng cheese, mga kamami. At at the same time, ang ginamit ko pala dito na spaghetti, eh, yung ano, gluten-free, mga kamami. So ayan, mm, mukha bang pesto? So at the same time, ito pa, nagluto ako ng, ito, yan, ng, uh, ng bacon ng baby ko. Hala, ano yan? Bakit merong, may langaw? <laughs> So lalagyan ko siya ng nuts. Ano bang mag magandang ilagay na nuts? So lalagyan ko siya ng nuts na, sandali mga kamami. Diyan, lagay ko dyan, ha? Ah, ito lang nakita kong nuts eh. Ah, walnut. Lagyan ko ng konting walnuts yan. May cashew nut naman, pero konti lang naman. Ano kaya? Mm. Mm, yan. Hatarin natin ng konti. Mm. Gabi na. So, inaantay ko lang ang bebe ko na dumating. Hindi ko pa alam kung ano ang kakainin niya. Baka ako. <laughs> Ay, nako. Nabubuang na naman ako mga kamami. <laughs> So, ayan. Finely chops na walnut. Mmm, talaga naman. Minsan eh, umaaura-aura ang mami niyo, ha. Kung ano meron, sige. Mm, go. Mm, sandali. Sandali uli. Para dire-diretso na ito. Wala nang cut-cut, mga kamami. So, ibuhos natin, sprinkle natin dyan yung ating walnut dito sa ating pesto.
Ayan. So, halu-haluin na lang natin to. Hmm. Pwede na to. Hindi na ako naglagay ng asin. Kasi naglagay lang ako ng uh, pork cubes. Kasi ang ginamit ko nga kasi dito mga kamami eh, gluten-free. Gluten-free na spaghetti. Kaya ano siya, parang, ewan kung ano yung texture niya. So, tapos nilagyan ko na rin siya ng cheese mga kamami. Dahil may sumobra. Mm. Tikman ko na lang. Kainin ko na lang, hindi pala tikman. Mm. Ayan. So, magte-taste test na tayo. Hapunan na to. So, habang inaantay ko yung baby ko, mm, yan. Mm, nagkalat pa, andyan pa yung bacon. Yan. Oh, di ba? Oh, wow, umuusok-usok pa mga kamami. Talaga namang napakasarap nito. Ayan. Pero sa totoo lang mga kamami, maghapon. Ngayon lang ako gagawa ng pagkain ko. Hmm. Noong isang araw, kahapon, ito yung inulam ko. Ayan, oh. Sardinas na may sayote. Mm. Sarap yan. Diba? Mm, yan. Mm. Mm. Parang dry. Yan yun na. Basta importante, masarap. Ayan, tingnan natin. Mm. Ang sarap mga kamami. Mm. Mm, sarap. Wala naman akong nilagay na alat, pero umalat siya. Tapos umahanghang ng konti. Ba't kaya? Hindi naman maalat na maalat. Ah, umalat dahil sa bacon. Mm, tapos nilagyan ko pa siya ng ano, ng Knorr cubes. Ang mali. Mm. Pero tama lang, hindi siya ganun kaalat. Sakto lang mga kamami. Hmm? O, ayan na mga kamami. Ito, ilang araw ko din ito kakainin. Ilang araw ko din ito na, alam niya, pipika-pikahin. Hmm? Ano ba yan? Kaya, dinamihan ko ng konti. Okay, sige mga kamami ah. Bye for now. Sige ah. Bye for now, Mama Chup Chup. Bye-bye. Andito na yung baby ko. Hmm? Hey! Mm. Say hi. Hi. Mm. Ayun na mga kamami ah. Dumating na yung baby ko. Siyempre, paglilingkuran ko muna to. Kailangan alagaan to eh. <laughs> Okay, bye-bye. Bye-bye.